Ang Feast of Tabernacles. Ano ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa kapistahan ng mga tabernakulo, ang tinatawag na Feast of Tabernacles sa Ingles? At papaano natin gaganapin ang kapistahang ito sa kasalukuyang panahon? Ang kapistahan ng tabernakulo or Feast of Tabernacles sa Ingles ay galing sa salitang Hebreo na Sukkot at ito ay plural word of sukkah na ang kahulugan ay booth or tabernacle, which is a walled structure covered with plant material such as overgrowth or palm leaves. Sa modernong panahon, ito ay maihahalintulad sa tent o kubol na itinatayo ng mga nag-outdoor camping. May mga nagsasabi na hindi na daw dapat pa ipagpatuloy ang pagganap at pag-alaala sa mga kapistahan na palatuntunan ng Diyos na ipinag-utos na ipagdiwang sa banal na kasulatan. May katotohanan ba ang kanilang sinasabi? Malalaman natin ang sagot sa ating pagpapatuloy. Isang mapagpalang buhay sa inyong lahat ng mga tinawag at hinirang. Tayo ay magsama-samang muli upang alamin ang mga katotohanan na ating matatagpuan sa mga salita ng Diyos sa Biblia. Upang sa ating pagkatuto, tayo ay lumayo sa mga maling aral na laganap sa mundo. Tayo ay tinawag ng Diyos para sa isang dakilang plano ng pagliligtas mula sa kapahamakan na naghihintay sa makasalanang sanlibutan at sa mga anak ng pagsuway. Gayon na rin upang ihanda tayo sa muling pagparito ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Yahushua HaMashiach. Purihin natin at sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating Ama sa Langit na si Yahuwah. Amen. Sa ating pagpapatuloy, dapat nga ba nating ipagpatuloy na ganapin ang pag-alaala sa kapistahan ng mga tabernakulo? Alamin natin ang sinasabi ng Biblia tungkol dito. Ang Feast of Tabernacles ay pag-alaala sa naging temporary shelter ng mga Israelita sa loob ng 40 taon sa ilang o disyerto.
Ito ang naging pansamantala nilang tirahan habang sila ay nasa disyerto mula nang lumaya sila sa pagkakaalipin sa Ehipto, papunta naman sa lupang ipinangako para sa kanila. At alam nyo ba na kahit sa kasalukuyang panahon, ito ay kailangan pa rin alalahanin at ganapin ayon na rin sa propesiyang ipinahayag ni Propeta Zechariah na magaganap sa hinaharap. Basahin natin ang Zechariah 14 verses 16 to 19. And it shall come to pass that every one that is left of all the nations which came against Jerusalem shall even go up from year to year to worship the King, the Lord of hosts, and to keep the Feast of Tabernacles. Sa Tagalog, at mangyayari na bawat maiwan sa lahat ng bansa na naparoon laban sa Jerusalem ay aahon taon-taon upang sumamba sa hari, sa Panginoon ng mga hukbo, at upang ipangilin ang mga kapistahan ng mga balag. Ipinahayag ng Biblia na sa mga panahong darating, ang lahat ng bansa at mga angkan sa lupa ay paroroon sa Jerusalem upang sambahin ang hari at Panginoon ng mga hukbo na walang iba kundi ang Mesiya na si Yahushua HaMashiach. At ito ay taon-taon gaganapin sa pagdiriwang ng kapistahan ng mga balag or Feast of Tabernacles. At mga bansa na hindi susunod sa palatuntunang ito ng Diyos ay makakatanggap ng salot. Ito po ang nakasaad sa propesiya magaganap sa hinaharap ayon sa Zechariah 14 verses 16 to 19. Ipinagutos nga ng Diyos sa mga mananamba na ganapin at alalahanin ang Feast of Tabernacles sa pamamagitan ng pansamantalang pagtira sa kubol o tent ng 7 araw upang ipagdiwang ito. Basahin natin ang Leviticus 23 verses 39 to 43. Also in the 15th day of the seventh month, when ye have gathered in the fruit of the land, ye shall keep a feast unto the Lord 7 days. On the first day shall be a Sabbath, and on the eighth day shall be a Sabbath. And ye shall take you on the first day the boughs of goodly trees, branches of palm trees, and boughs of thick trees, and willows of the brook, and ye shall rejoice before the Lord your God 7 days. And ye shall keep it a feast unto the Lord 7 days in the year. It shall be a statute forever in your generations. You shall celebrate it in the seventh month. You shall dwell in booths 7 days. All that are Israelites born shall dwell in booths, that your generations may know that I made the children of Israel to dwell in booths, when I brought them out of the land of Egypt. I am the Lord your God. Sa Tagalog, gayon may sa 15 araw ng 7 buwan, Pagka inyong natipon ang bunga ng lupain, ay magdidiwang kayo sa Panginoon ng kapistahang 7 araw. Ang unang araw ay magiging takdang kapahingahan, at ang ikawalong araw ay magiging takdang kapahingahan. At magdadala kayo sa unang araw ng bunga ng magagandang punong kahoy, na mga sanga ng mga palma, at ng mga sanga ng mayayabong na punong kahoy, at ng mga sause ng batis. At kayo'y magpapakagalak sa harap ng Panginoon ninyong Diyos na 7 araw. At inyong ipangingilin isang kapistahan sa Panginoon na 7 araw sa bawat taon. Siyang palatuntunan magpakailanman sa buong panahon ng inyong lahi. Sa 7th buwan ay ipagdidiwang ninyo ang kapistahang ito. Kayo'y tatahan sa mga balag na 7 araw. Yaong lahat ng tubo sa Israel ay tataan sa mga balag, upang maalaman ng inyong mga lahi na sa mga balag pinatahan ko ang mga anak ni Israel nang aking ilabas sa lupain ng Ehipto. Ako ang Panginoon ninyong Diyos. Ang Feast of Tabernacles ay isang vision of God's marvelous plan of salvation for mankind. Ito ay nagpapaalala sa atin na tayo ay nasa mga temporary dwellings lamang. It reminds us that we are just strangers in this temporal world society, that we are pilgrims on earth, and the celebration points us to a more permanent place prepared for those who will be saved under the soon second coming of Messiah, to rule the world under His kingdom on earth. And this is a powerful reminder to us that we should keep in mind all the time. Kailangan natin alalahanin at ganapin ang 7 holy days of God in the Bible, at ang ikapito ay ang Feast of Tabernacles. Sapagkat ang kahulugan ng dakilang plano ng Diyos sa kanyang pagliligtas ay nasa mga 7 banal na kapistahan sa Biblia na iniutos ng Diyos na ganapin ng mga taong nagnanais na maligtas at mapasama sa darating na paghahari ng Mesiya dito sa lupa. Ito rin ay isang paalaala na ang ating mga katawang lupa ay isa lamang temporary dwellings at pansamantalang templo ng banal na Espiritu na ipinagkakaloob sa atin mula sa Diyos. Basahin ninyo ang 1 Corinthians 6 verse 19. Upang tayo ay gabayan sa mga katotohanan at patnubayan sa buhay upang gawin ang mga bagay na nakalulugod sa harapan ni Yahuwah. Basahin ninyo ang 1 Corinthians 2 verses 10 to 14 at John 16 verse 13.
Ang tabernakulo sa disyerto na pansamantalang tirahan ng mga Israelita nang sila ay lumaya sa pagkakaalipin sa Ehipto ay malaki ang pagkakatulad sa ating mga katawang lupa. Ang mga Israelita ay pansamantalang nanirahan sa mga kubol or booths sa ilang habang hinihintay nila ang lupang pangako sa kanila na tinupad at pinagkaloob naman sa kanila ng dakilang Diyos. Ganoon din naman ang ating mga katawang lupa. Ito ay pansamantalang tirahan at templo ng banal na Espiritu ng Diyos na sumasa atin upang tayo ay gabayan sa katotohanan. At pagkatapos natin lumaya mula sa pagkakaalipin ng kasalanan, tayo naman ay naghihintay sa isang katawang hindi nasisira at walang kamatayan. At alam natin na tinutupad ng Diyos ang kanyang mga pangako lalo na sa mga taong sa Kanya ay nagsisiibig. Basahin ninyo ang 1 Corinthians 15 verses 53 to 58. Salamat sa inyong pakikinig sa katotohanan at mga salita ng Diyos sa Biblia. Patuloy ninyong hanapin ang landas ng katuwiran, tanggapin ang katotohanan at isabuhay ang mga natutunan. Hanggang sa muli.